Mga kapatid, liway abas ni para sa News 5, Bisaya, gipapadayag sa Korte Suprema ang ilang sugo nga motubag ang mga petitioner na sila Vice President Sara Duterte ug Attorney Israelito Torion sa Motion for Reconsideration na gisumite sa kamera kalabot sa desisyon nga nagdeklara nga supak sa konstitusyon ang impeachment complaint at batok sa bise. Gihatagan sila o napulo adlaw aron isumite ang ilang tubag. Nadawat na usab sa Korte ang motion nga gisumite ni Akbayan Representative persistent apan wala pa kinitagai of decision sa mga mahistrado na hinumdoman nga gideklarar sa korte nga unconstitutional ang maong reklamo tungod sa paglapas sa one-year ban o sa due process requirements na kasaad usab sa desisyon nga immediately executory kini. Gisiguro po sa kampo ni VP Sara nga mutuman sila sa mando sa Korte Suprema nga mutubag sa motion for reconsideration. Matod sa legal counsel, sabi sa nga si Attorney Michael Powa, Musunod sila sa mando sa Supreme Court ug ipasa nila ang ilang tubag sulod sa gitakdang panahon. Busa adunay reaksyon si Tingog Representative Jude Asid Bahin sa posibleng pagbasura sa impeachment complaint. Ingon siya nga dili pwede nga mabaliwala kini tungod lang sa teknikalidad. Matod niya, kung mabasura ang reklamo, dili na masuta o matubag ang mga issue nga gisang at batok sa bise, apil na ani ang paggamit sa confidential funds, death threat kang President Bongbong Marcos, first lady di Liza Araneta Marcos ug House Speaker Martin Romualdez na hinumduman nga nagsumite ang Kamara ug Motion for Reconsideration aron iapila og balihon ang desisyon sa Korte bahin sa impeachment human kini madeklarar na unconstitutional. Pero ugma, magdesisyon na ang Senado kung ipadayon pa ba ang impeachment trial batok ang VP Sara o dili na. Gilauman pa ng taas nga debate o andam na ang mga senador para niini. Kinisa lamang ang atong update, magpadayon lang sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pang mga balita o update. Ang Pintang Tanan.